Hi guys! So, na-miss niyo ba ako? So, ilang araw din tayo hindi nakapag-vlog kasi nga, ay, grabe, kinapoy gid ang mami ninyo. So, for today's video is, updan niyo kami nga mag-attend sang bunyag. Actually, wala na namon naabutan sa simbahan kay na-late kami. So, nag-chat ang classmate ko na diretso na lang daw kami sa balay sang akon nga amiga. So, amo gani na nagkiritaanay kami didto. So, mga batch 2013 ko na mga classmates sa Notre Dame of San Ala. So, shout out sa mga classmate ko da, no. So, amo gani na, wala pa kami kaabot sa amon nga palabutan, lipong na ning duwa ko ka anak. So, diri na kami, nakaabot na kami, pero tama-tama naman kay wala pa man sila ka-start. So, bag-o lang man sila gawa diri nakaabot, so timing lang man gid. So, amo na, nakaplastar na, nangadi na. So, burubay, kaon-kaon naman, no. So, ari, ning isa ko nga mga anak, ang baby boy, gising naman. Kay si Baby Gia, wala pa gapangamuyo kagina ya, lumpia na nang ginupakan niya. So, ari, medyo patulog naman, kay nagalutkot-lutkot na siya, patuyo-tuyo. So, amo gani ni, ning isa naman, upakan naman ni mga marshmallow, kani mga cookies. So, amo gani na, burubay, naglakat naman kami sa tinda, kay nagbakal sa mga kinahanglan namon, kung ano mga kulang di sa sulod panimalay. So, amo gani nagatimpla ko dira that time sang didi niya. So, gabulig man siya, no, kung mag-uyat man siya sang taklob sang iya nga biberon. So, gusto niya man magbulig tani, pero hindi pa man gid siya kasarang. So, amo gani na, natingala na lang ang papa niya nga nag-video-video gali ko da, gulpi lang man nagsal-ot nga tubig. Ti, way siya kabalo nga naga-vlog gali takon iya ya. Ti, kadla na lang kami duwa eh. <laughs>
Ha? Ha?
So, diri nga time, ari na kami sa palengke, no, nagbakal lang kami sa mga kinahanglan namon diri, itlog, mga dog food, no, di ba? Kung ano nang mga lamas man, ahos, bombay, kamatis, so, di ba? So, kailangan budgetan gid siya, no? So, amo gani na, diri nga tilion, do patuyo naman ang aton nga dalagingging, no, medyo tuyo na gid siya. Pag-abot sa balay, wala na. Lipong na gid siya, no? Toink, o, di ba? So, amo gani na, may pa-video-video pa ang nanay, no? Kay para man, syempre, makita niyo man kung ano man ang akon nga naagyan, no? So, grabe lang ang experience. So, salamat gid sa inyo nga pagtan-aw for today's video. Thank you, Lord.